Hello mga kumarites, ito naman yung kaganapan natin pagkatapos nga natin makipaglibing kay Brian. Di ba nga may mga kasabihan tayo na bago nga tayo umuwi, yung magpapagpag daw. Eh tanghali na din kasi nito, kaya sabi ko nga kina inay, kumain nga muna kami.
Kakabukas
Bukas nga lang pala nitong S M kaya wala pa masyadong tao. Pagkapasok nga namin dito, eh agad naman kami naghanap ng pwede namin kainan. At sabi nga ni Ineng, dito na nga lang daw sa binalot sa dahon. At yun nga, dito na nga lang kami kumain sa may food court. At ayan, ito yung in-order ng asawa ko, parang pork adobo yan na may kasamang itlog at saka atsara. Tapos yung kay Kurt naman ay chicken adobo din, may kasama din siyang itlog at saka atsara. Sa akin naman ay pork adobo din, tapos nga kay inay ay yung ano, Bicol Express ba yun? Tapos yung kay ineng parang chicken adobo din ata yun. Okay naman mga kumarites yung lasa niya, para ka lang kumain sa bahay, ganon. Yung tipong pag magsuswimming kayo, kanya-kanya kayo ng dala ng pagkain. Yung adobo na dala sa swimming, ganon yung lasa, charot. Tas ayan, binalot lang nila sa dahon ng saging. Okay na din sa presyo ha, at nabusog nga din kami ni na inay. Okay na din kasi wala pang isang daan, eh mabubusog ka na. Dati talaga, nung napunta pa ako dito sa S M, wala pa nitong binalot sa dahon. Eh palibhasa nga, bihira lang naman tayo mag-S M, kaya ngayon ko lang to na-discover. Meron pala nito dito. Tas kumain na nga kami kasi syempre tanghali na, tas gutom na gutom na nga kami. Tapos yung atsara nung dalawa sa akin ibinigay at hindi nga mga kumakain. Tas sabi nga ni inay, masarap nga din daw yung Bicol Express. Tas pagkatapos ko ngang kumain, niyakag ko nga itong aking anak na bumili nga ng pagkain na kakainin niya doon kina inay. Ang sabi ko nga ay yung kakainin niya dahil minsan pag bumibili ako ng tinapay, minsan hindi niyan kinakain. Kaya ang ginawa ko, sabi ko siya na yung pumili. Para alam ko nga nakakainin niya. Sabi ko ay kumuha na nga din ng gardenia, tapos pumili na nga rin siya ng palaman. Tapos dito nga kami nagpunta sa mga palaman. Sabi ko ay pumili na siya kung ano yung gusto niya. Eh as usual, yung binibili niya, ayan. Sa bahay kasi ganyan yung ginagawa niya. Nilalagyan niya ng star margarine. Meron na kasing kasamang asukal yan, yung kulay pink. Yung dilaw kasi plain lang. Sa bahay nga meron pa nga siyang ganyan eh. Tapos i-air fryer lang niya. Tapos ayun, kinakain niya sa umaga. Ay, aba, rin batang ari, ang tinuturo pa sa akin yung Nutella ha. Abay sabi ko hindi at mahal yun. Dito ka na lang sa Goya. Gayon din naman yun. Parehas din naman yung chocolate. Kaya ito na lang yung kinuha ko. At dito naman tayo sa section ng mga tinapay. Alam nyo naman na pag nag-grocery talaga ako, hindi pwedeng mawawala ang mga tinapay. Pero dahil nga yung anak ko ay nasa biyanan ko, ibibili ko siya ng tinapay na kakainin niya doon. Pero dahil nga itong anak ko ay doon nga napasok sa kabila, ay sabi ko kumuha nga siya ng mga tinapay na pwede nga niyang baunin sa school. Sabi ko nga, ibili na nga din si Kyler at para nga meron siyang pasalubong. Ang sagot nga sa akin ay kahit ano naman daw kinakain ni Kyler. O baka sabihin nyo, eh nagrereklamo ako, wala akong sinahod. Totoo naman talaga mga kumarites na wala talaga akong sinahod nitong nakaraang nagsahodan. Eh di syempre, dinukot ko pa yan sa kasulok-sulukan ng balat ko, charot. May bulsa sa balat. Ganon talaga mga kumarites, hindi tayo pwedeng magpakaubos. Kaya kailangan talaga nating magtago sa ating balat ng kahit kakaunti para meron tayong panggastos. Syempre, kailangan nating isipin yung kinabukasan. Paano yung ating kakainin kinabukasan? Hindi tayo pwedeng agad-agad, ubos-ubos biyaya. Pag meron, kailangan talaga nating magtabi. Syempre, charot lang. Galing yun kay London Bridge. Londito.
loan doon, o di ba? Alam nga naman eh, naubos ang ipon natin, paano naman tayo makakapag-ipon? Ay kung hindi maglo-loan ay wala. So yun mga kumarites, sabi ko nga dito sa aking anak kung meron pa siyang idadagdag dito kasi ito naman ay puro pagkain laang naman niya. At ayun nga, naghahanap ng chichirya kaya nga dito kami napapunta. Sabi ko nga ay konti lang kaysa naman kasi umutang pa kay inay, eh di bumili na nga dito kahit kakaunti. Mga ilang piraso lang din naman. Ako nga ay kumuha din nga ako ng boy bawang. Tapos sabi ko si Kyler ikuha niya ng pillows dahil nga bawal ang chichirya, kaya ayan, yan na lang yung pwede kay Kyler. Yung blue cart nga lang yung kinuha ko dahil hindi naman namin yan mapupuno. Pero yung nasa ilalim, meron din naman blue basket, pang amin naman yon. Pero ang binili ko lang naman ay mga ilang tinapay lang naman. Eh kasi yung binabalot ko sa trabaho na tinapay, eh ubos na nga yung tatlong balot. Kaya kumuha lang ako ng dalawang balot na tinapay, Hansel yun at saka yung crosini. Tapos ikot-ikot nga kami dito kung ano pa yung pwede niyang mabili. Tapos dito nga kami napapunta sa mga pabango. Sabi ko, eh bumili nga siya at binata na eh, hindi man lang nagpapabango. Tapos meron dito mga bukas na, sabi nga ni ate, yung mga customer nga daw hindi mapigilang hindi buksan, ang titigas daw ng ulo. Eh dahil nga may bukas na, eh di yun na lang yung inamoy namin. Kaya ayun, nakabili nga kami yung bench na eight ba yun? At ang sabi ko nga sa aking anak, kung merong amoy na ba yung kilikili niya, eh kung meron ay bumili na nga rin siya ng deodorant dito at maigit nandito na rin lang naman kami. Eh wala pa naman daw, kaya ayan, hindi na nga kami bumili. At pagkatapos nun, wala na rin naman kaming ibang binili at ayan, pauwi na nga sila ulit sa kabila. Tapos kami naman mag-asawa ay uuwi naman sa bahay. Wala pa din kasi kaming tulog mga kumarites dahil nga nung gabi nga ay naglamay nga kami. Tapos ang aga pa nga ng gising namin kaya sabi ko nga ay makatulog muna. At ayan, sabi nga nung asawa ko, yung kay Kurt daw eco bag, yung amin supot laang. Sabi ko kasi, eh, saka na nga lang ako mag-grocery pag okay na nga ulit yung sahod ko, pag nakumpleto na natin yung araw. Eh sa ngayon, ayan, supot muna. Tanghaling tapat na nga dito mga kumarites, sobrang init. Kaya nako mga ka-maintenance, wag niyong kakalimutan talaga at iba talaga ang init ngayon. So yun lang naman mga kumarites ang ganap natin for today's vlog. Thank you for watching. Bye!